Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Alam niyo ba na sa kabila ng pangarap ng maraming Pinoy na magtrabaho sa New Zealand, may isang nakakagulat na trend na nangyayari ngayon? Oo, mga kaibigan, marami sa ating mga kababayan ang biglang nag-decide na umuwi na lang ng Pilipinas o lumipat sa ibang bansa imbes na manatili sa New Zealand. Base sa mga latest statistics ng New Zealand government, may significant increase sa bilang ng mga temporary work visa holders na umaalis ng bansa bago pa man mag-expire ang kanilang visa. Bakit kaya? Ano ba ang mga tunay na dahilan sa likod ng pag-alis ng maraming Pinoy sa Land of the Long White Cloud? Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 10 makabuluhang paliwanag kung bakit maraming Pinoy ang nagsisialisan sa New Zealand ngayon. Base ito sa mga aktwal na karanasan ng mga OFW at sa mga latest na statistics at reports mula sa Immigration New Zealand. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo dahil baka magbago ang iyong perspective tungkol sa pag-abroad.
Panguna sa ating listahan, sobrang laki ng cost of living at inflation. Ang New Zealand ay isa sa may pinakamataas na cost of living sa buong mundo. Sa mga nakaraang taon, ang presyo ng bilihin, renta, gas at utilities ay patuloy na tumataas ng walang patid. Ayon sa latest data ng Statistics New Zealand, ang inflation rate ay umabot ng 6.0% noong 2023 na mas mataas kaysa sa inaasahan ng marami. Ang sweldo na akala mo ay malaki na, kapag napunta ka sa New Zealand, mapapansin mo na halos lahat ay napupunta sa mga bayarin. Ang isang simpleng apartment sa Auckland ay maaaring umabot ng $500 hanggang $800 bawat linggo. Samantala, ang minimum wage ay nasa $22.70 lamang bawat oras. Kapag kinompute mo, kung magtatrabaho ka ng 40 hours per week, ang iyong weekly salary ay nasa $908 lamang bago ang tax. Pagkatapos ng tax at rent, halos wala nang matira para sa savings o para padala sa pamilya sa Pilipinas. Ang matinding inflation ay nagpapahirap sa mga Pinoy na mag-ipon at maramdaman ang financial security na kanilang inaasam. Dagdag pa rito, ang presyo ng pagkain ay patuloy na tumataas, kung saan ang isang kilong karne ay maaaring umabot ng $15 to $20 at ang isang litro ng gasolina ay nasa $2.50 pataas. Talaga napakahirap mag-budget at mabuhay ng komportable sa ganitong sitwasyon.
Pangalawa sa ating listahan, mahirap at mahal ang pagkuha ng residency at permanent visa. Maraming Pinoy ang pumupunta sa New Zealand na may pangarap na maging permanent resident at citizen balang araw. Ngunit ang proseso ng pagkuha ng residency ay naging mas mahigpit at mas mahal sa pagdaan ng panahon.
Ang point system para sa skilled migrant category ay naging mas competitive at ang mga requirement ay patuloy na tumataas. Ngayon, kailangan mong makakuha ng hindi bababa sa 180 to 200 points para ma-invite na mag-apply para sa residency, na naging napakahirap para sa karaniwang aplikante. Bukod pa rito, ang mga bayarin sa visa application na umaabot ng libo-libong dollars. Ang residency application fee pa lang ay nasa $4,890 na. May mga kaso na inabot ng 18 hanggang 24 na buwan bago ma-approve ang kanilang residency application. At sa haba ng panahon na yon, marami ang naubos ng pera at pag-asa. Ang kawalan ng katiyakan sa visa status ay nagdudulot ng matinding stress at anxiety sa maraming Pinoy. Marami ang nape-pressure at nape-predict na baka ma-deport sila kapag na-expire na ang kanilang work visa at hindi na-approve ang residency. Ang emotional toll na ito ay nagtutulak sa marami na umuwi na lang ng Pilipinas kesa maghintay ng walang katiyakan.
Pangatlo sa ating listahan, malungkot at namimiss ang pamilya, family homesickness. Ang New Zealand ay napakalayo sa Pilipinas, halos 10 oras ang time difference at ang pamasahe papunta at pabalik ay napakamahal. Ang isang round-trip ticket ay maaaring umabot ng New Zealand dollars na 1,500 hanggang 2,500 depende sa season. Para sa mga Pinoy na malapit sa kanilang pamilya, ang pagiging malayo ay isang napakabigat na sakripisyo. Marami ang nalulungkot at naa-depress dahil hindi nila masyadong nakakasama ang kanilang mga anak, asawa o magulang. Lalo na ngayong may social media, nakikita nila ang mga importanteng okasyon na kanilang namimiss tulad ng birthdays, Christmas at New Year. Ang emotional burden na ito ay nagtutulak sa marami na mag-decide na umuwi na lang sa Pilipinas kahit na mas maliit ang sweldo basta kasama ang pamilya. Maraming Pinoy ang nagsasabing, hindi worth it ang pera kapag malungkot ka naman at mag-iisa. Ang pakiramdam ng isolation at loneliness ay lalong tumitindi kapag winter season kung saan maikli ang mga araw at malamig ang panahon. Ang lack ng strong social support system ay napapalala ng homesickness at nagpapadama sa mga Pinoy na sila ay nag-iisa sa malayong bansa.
Pang-apat sa ating listahan, mabagal na career progression at underemployment. Maraming skilled na Pinoy ang pumupunta sa New Zealand na may dalang malalaking pangarap para sa kanilang career. Ngunit ang katotohanan, marami ang nape-promote o naa-underemploy. May mga nurse, engineer at accountant na napipilitang magtrabaho bilang caregiver, factory worker o cleaner dahil hindi kinikilala ang kanilang mga credentials o karanasan.
Kahit na magaling ka sa iyong propesyon, mahirap makakuha ng trabaho na akma sa iyong kakayahan. Ang sistemang local experience ay naging hadlang para sa marami. Ang mabagal na career progression at kawalan ng opportunity para mag-advance ay nagpapadama sa mga Pinoy na na-stuck sila at walang patutunguhan ang kanilang career sa New Zealand. Maraming employer ang hesitant na i-promote ang mga migrant workers at mas pinipili ang mga lokal na manggagawa para sa mga managerial positions. Ang glass ceiling na ito ay nagdudulot ng frustration at kawalan ng motivation sa maraming skilled na Pinoy na naghahangad ng career growth. Sa halip na umasenso, sila ay naiiwan sa entry-level positions ng ilang taon na siyang nagtutulak sa kanila na humanap ng mas magandang opportunity sa ibang bansa o umuwi na lang sa Pilipinas.
Baka naman po, tutal wala namang kinikita ang channel namin. Baka po, kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po.
Panglima sa ating listahan, housing crisis at kawalan ng murang tirahan. Ang New Zealand ay nakakaranas ng malubhang housing crisis sa mga nakaraang taon. Ang mga murang bahay at apartment ay halos wala na, lalo na sa mga pangunahing lungsod tulad ng Auckland, Wellington at Christchurch. Ayon sa latest reports, ang average na rent para sa isang 3-bedroom house sa Auckland ay nasa $650 bawat linggo na isang napakalaking halaga para sa karaniwang manggagawa. Maraming Pinoy ang napipilitang mag-share ng bahay o apartment para lang makatipid, kung saan ang isang kwarto ay hinahati ng dalawa o tatlong tao. May mga kwento ng pamilyang Pinoy na nakatira sa maliit na apartment na puno ng mold at hindi maayos ang kalagayan. Ang mataas na renta ay kumakain ng malaking bahagi ng kanilang sahod at ang pagbili ng sariling bahay ay tila isang pangarap na lamang para sa karamihan. Ang median house price sa Auckland ay nasa $1 million pa rin kahit na bumaba ng kaunti. Ang kawalan ng disenteng tirahan ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit marami ang napipilitang umuwi. Ang pakiramdam na walang sariling tahanan at laging nag-aalala sa susunod na upa ay nagdudulot ng constant stress at anxiety sa maraming pamilyang Pinoy.
Pang-anim sa ating listahan, discrimination at racism sa workplace. Bagaman ang New Zealand ay isang multicultural na bansa, mayroon pa ring mga insidente ng discrimination at racism sa workplace. Maraming Pinoy ang nagre-report na sila ay nadidiscriminate dahil sa kanilang lahi, accent o kulay. May mga employer na nagbibigay ng mas mababang sahod sa mga migrant worker kumpara sa mga lokal na manggagawa na may parehong posisyon at karanasan. May mga kaso rin ng bullying at unfair treatment kung saan ang mga Pinoy ay binibigyan ng mas mabibigat na workload o mas hindi kanais-nais na shift kumpara sa kanilang mga katrabaho.
Ang pakiramdam na hindi ka tanggap o hindi ka pantay-pantay ay nagdudulot ng emotional stress at kawalan ng kasiyahan sa trabaho. Para sa maraming Pinoy, ang pagtrato sa kanila bilang second-class citizen ay isang malaking dahilan para umalis at humanap ng ibang bansa na mas welcoming. Ang microaggressions at casual racism ay karaniwang nararanasan ng maraming Pinoy tulad ng pagtawa sa kanilang accent o pagpaparinig tungkol sa kanilang kultura. Ang mga ganitong karanasan ay unti-unting pumapatay ng kanilang kumpiyansa at nagpapadama sa kanila na hindi sila kabilang sa lipunan ng New Zealand. Pangpito sa ating listahan, mas magandang oportunidad sa ibang bansa. Ngayon, maraming bansa ang nag-o-offer ng mas magagandang oportunidad para sa mga Pinoy. Ang Australia, Canada at United Kingdom ay may mas mataas na sahod, mas mabilis na path to citizenship at mas magandang benefits. Halimbawa, ang sahod sa Australia para sa mga skilled worker ay mas mataas kumpara sa New Zealand at ang cost of living ay halos pareho lang. Ang minimum wage sa Australia ay nasa AUD 23.23 bawat oras na mas mataas kaysa sa New Zealand. Ang Canada naman ay may mas madaling immigration process at mas magandang support system para sa mga newcomers. Kaya maraming Pinoy ang nagde-decide na lumipat na lang sa mga bansang ito kaysa magstay sa New Zealand. Ang paghahanap ng greener pasture ay nagtutulak sa marami na iwanan ang New Zealand para sa mas magandang future. Bukod dito, ang United Kingdom ay nag-o-offer ng mas maikling path to citizenship, 5 hanggang 6 na taon lamang kumpara sa New Zealand na maaaring abutin ng 5 hanggang 8 taon. Ang mas mabilis na proseso at mas mataas na sahod ay mga pangunahing dahilan kung bakit maraming Pinoy ang lumilipat sa mga bansang ito.
Pangwalo sa ating listahan, pagbabago sa work-life balance at mental health. Akala ng marami, ang New Zealand ay may magandang work-life balance. Ngunit para sa maraming Pinoy, lalo na sa mga nasa healthcare katulad ko noong mga nakaraang taon at pati yung mga construction industry, ang trabaho ay napakahirap at napaka-stressful. Ang mga shift ay mahahaba at ang workload ay mabigat. Dahil sa kakulangan ng mga healthcare worker, maraming Pinoy nurse ang napipilitan mag-overtime at mag-double shift. Ang stress at burnout ay nagdudulot ng mga problema sa mental health. Marami ang nakakaranas ng anxiety at depression dahil sa pressure ng trabaho at pagiging malayo sa pamilya. Ang kawalan ng tamang work-life balance ay nagpapadama sa marami na hindi worth it ang pagstay sa New Zealand.
Ayon sa mga survey, ang mga migrant workers sa New Zealand ay may mas mataas na rate ng mental health issues kumpara sa mga lokal na manggagawa. Ang kakulangan ng access sa culturally appropriate mental health services ay nagpapalala pa ng sitwasyon. Maraming Pinoy ang nahihiyang humingi ng tulong dahil sa stigma tungkol sa mental health sa kanilang kultura. Kaya sila ay nagtitiis na lang hanggang sa mapilitan na umuwi.
Pangsyam sa ating listahan, pagtaas ng standard of living sa Pilipinas. Isang nakakagulat na dahilan ng pagtaas ng standard of living sa Pilipinas. Maraming Pinoy ang napapansin na umuunlad na ang Pilipinas at marami ng opportunity sa sariling bansa. Ang paglaganap ng online jobs at remote work ay nagbibigay daan sa mga Pinoy na magtrabaho para sa international companies habang nakastay sa Pilipinas. Ang sahod ay maaaring hindi kasing taas sa New Zealand, ngunit ang cost of living ay mas mababa at kasama ang pamilya. Marami ang nagde-decide na umuwi na lang at magnegosyo o magtrabaho remotely. Ang pag-aasang umunlad sa sariling bansa ay isang malakas na pull factor para sa mga Pinoy na umuwi. Ang pag-unlad ng infrastructure sa Pilipinas tulad ng improved internet connectivity at transportation systems ay nagpapadali sa remote work at entrepreneurship. Maraming Pinoy ang nagsasabing mas kumikita na sila sa Pilipinas sa pamamagitan ng online freelancing kaysa sa kanilang trabaho sa New Zealand, lalo na kapag isinama ang mas mababang cost of living at ang benefit ng pagiging malapit sa pamilya.
At ang pangsampu sa ating listahan, pandemya at bagong priorities sa buhay. Ang COVID-19 pandemic ay nagdulot ng malaking pagbabago sa priorities ng maraming Pinoy. Naramdaman ng marami ang kahalagahan ng pamilya at kalusugan. Ang lockdowns at travel restrictions ay nagpahirap sa maraming OFW na makauwi o makabisita sa kanilang pamilya. Marami ang narealize na ang pera ay hindi lamang ang mahalaga sa buhay. Ang kalusugan at pagkakasama-sama ng pamilya ang naging mas importante. Kaya marami ang nagdesisyon na umuwi na lang at magsimula ulit sa Pilipinas. Ang pandemya ay nagbukas ng mata ng maraming Pinoy na ang tunay na kayamanan ay ang oras na makasama ang mga mahal sa buhay. Marami ang na-stuck sa New Zealand ng ilang taon na hindi makauwi dahil sa mahal na hotel quarantine at travel restrictions. Ang karanasang ito ay nagpamulat sa kanila na ang buhay ay maikli at mas importante ang mga bagay na hindi nabibili ng pera. Ang new perspective na ito ang nagtulak sa marami na baguhin ang kanilang life plans at piliing manatili na sa Pilipinas kasama ang kanilang mga mahal sa buhay.
Mga kaalaman na hinog. Ang pag-alis ng maraming Pinoy sa New Zealand ay isang komplikadong issue na may malalim na mga dahilan. Hindi ito basta-basta lang. Para sa marami, ito ay isang mahirap na desisyon na ginawa para sa ikabubuti ng kanilang pamilya at sariling kaligayahan.
Ibahagi ang video na ito sa inyong mga kapwa OFW o sa mga nagpaplano pa lamang mag-abroad. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.